kung nagkaroon ka ng jowa, pag nag nagsasama kay as in wild ba, hindi? It depends. Meron na ako naging jowa. Ah, ano ka pubo si Kapubo lang. ano yeah, ibig sabihin ng hindi ang pubo? Yan yung parang on-call lang siya pag gusto mo yeah, lang. Yeah, fuck buddy. So, I nag mean, meron ka naging kapubo? Ayun na. Uh, super ano talaga, super wild. Like... Wow. <laughs> like ano, ano, Audrey? <laughs> hindi mo ma-explain. Ano ka? <laughs> speechless. <laughs> talaga as in, super mm, talaga sa performance level. Meron, may ganun. Ano siya? 100 over 10. Ganun level yung ano. So, hindi mo, wow. kapubo mo pa rin ba siya until now? Ay, yeah, pero minsan na na lang <laughs> <laughs> Bakit mas gusto mo ng kapubo kaysa sa relasyon? Kasi bagay, para no string attached, di ba? Yes, diba? Tsaka yes. walang maano sa iyo. masakit sa ulo. Tama totoo, ba ako? Totoo, totoo. Tama, tama, tama. Na, nadala ka na ba sa mga ganyan? Oo, mm -hmm. uh -huh. So ano ang problem sa akin, mabilis ako ma-attach pero mabilis din naman ako ma-detach at the same time. So for me mas okay sa akin pag no strings, attached na lang, di ba? Teka mo na itong kapubogby ito ay ano siya, Tigabiba Max din. Hala! <laughs> <laughs> <Dandali na lang. laughs> Tigabiba Max din siya ano siya, uh, sa din siya sa... Ah, hindi siya tiga Viva Max. Ano, nag-start siya sa ano, wholesome. sa wholesome. Tapos natalon din siya sa Viva Max. So... Ah, okay.